Pasok tayo sa museum. Doon din sila nagpunta eh.
So dito ginagawa yung cheese. Hmm?
Hi guys! Welcome back again to my channel. So for today's video po is biglaan na itong lakad namin na ito. Kasi um, basta biglaan to, wala talaga sa plano to na ngayon kami, yung ngayong araw kami po aalis at pupunta kami ng Volendam.
Sa chips
Yeah, I think. Or cows. I think those are sheep and cows. They're both like. I think me in my school went here by Madurodam.
My school did not live here, but this is not only for Madurodam. This is not for Madurodam.
Yeah.
This bus is not for Madurodam.
Where?
This one, this bus is not for Madurodam.
Okay.
So habang papunta kami dito is iniisip na namin ni, nga na libre sila. So nagulat kami, um, hindi pala sila libre dito kasi ibang, um, kumbaga ibang company, bus company ang sasakyan namin. So sumakay kami ng red na bus at sinearch namin to sa Google. Meron kami mga napagtanungan pero medyo hindi clear yung mga sagot. Pero syempre pag ganon at gusto mo talaga puntahan yung lugar, eh kami na ang gumawa ng paraan. So habang nasa biyahe kami, is ito nga mga motor na to nakita namin. Tapos parang mga old school yung design at madaming madami sila. Pero feeling ko dun din sila pupunta sa pupuntahan namin kasi isang way lang naman to papunta dun. So yun guys, so- sobrang excited kami kasi um, wala, gusto lang namin makita yung lugar. Wala naman kaming balak magpa-picture kasi medyo um, mahal siya. So enjoy na lang natin yung lugar. Mal- matagal pa naman kami dito. Hmm?
Can we go to the place?
So stay here. Come on.
Oh, Cars are going away. I wanna go to the shop.
Ooh.
Pangit naman pala kung too early tayo.
Oo, walang tao.
Tama lang yung punta natin.
Oo.
Ayun yung tubo.
Hmm.
Pasok tayo mamaya pauwi na.
Oo.
Lakarin muna natin yung dulo. Tingnan natin yung mga picture.
Wow! Can I? Um, wow!
Wow!
Can I? Can we swim there?
Ay, eh, you don't have.
It looks like we're in Spain.
Oh, it's an ice
Mamaya na. Ngayon na? Sige.
Banana.
Can I have Oreo?
Yeah.
Can I have Oreo?
Oreo?
You said you want chocolate? Chocolate, chocolate, chocolate.
There's no. I like chocolate.
Yeah.
I don't have the Oreo.
I want a chocolate.
You don't have it.
one fifty.
Right?
Can I have?
I like chocolate. Chocolate is my favorite.
Yeah. Chocolate?
Do you accept cash? Cash for payment?
Why
Cash. You accept cash, yeah. Uh, one scoop of Oreo. Uh, in Coke.
Ay, Nutella.
Oh, I want with
May Nutella, anak.
You want Nutella?
the cone with.
Nutella? Nutella chocolate?
Yeah, with this Nutella.
Hindi ah.
There, beside the.
Nutella.
Mm.
No,
Mag-Nutella kaya ako.
I want chocolate with the cone.
chocolate. Oh, chocolate.
This is this. I want with the cone.
And one.
Mmm, yummy. Dus, nee, nee, nee.
Mm.
Ah, uh, Nutella.
And a scoop of Nutella.
Hmm?
Come na, go.
Nana, it looks like we're we're in Spain.
Yeah. Health talk tayo. Diyan ka lang. Hmm.
Hey, look at this! There's a big boat.
Hmm?
There's a big boat there.
Where?
There, do you see those uh big sticks?
Come on.
Nagulat kami ni tatay dito kasi akala namin walang tao. Pagkababa kasi namin ng bus, dun sa may bandang baba, eh hindi ganun madami yung tao. Pero nung nalakad na namin siya at nalagpasan na namin yung parang bridge kanina, kung saan huminto kami at nagpa-picture, yun nakita na namin yung mga tao.
Saan tayo?
Yung iba nakasalubong na namin, siguro tapos na din mag-ikot.
Saan? Saan?
At dito sa pag-akyat mo ng bridge, ito na yung makikita mo. Makikita mo agad yung dagat. Tapos yung mga shop, tapos may mga restaurant, inuman, ganon. Pero talagang dahil first time namin, uunahin namin bandang kanan. Tama. Kanan kami muna mag-iikot.
Mas mahal dito.
Yeah, the water, uno.
Let's go.
This is the same thing. There's the same.
Nana, look, there's a cat.
Ang sarap picturean dito, oh. Diretso. Yeah, I think it's house.
Ako man dito ako nakatira, mas gagawin kong restaurant yun. Yung baba ko.
Mm-mm.
Na?
Baka maganda pa din dun sa dulo.
This
Uno.
mm, yummy.
So isa lang talaga yung ano, isa lang yung picture no? Walang iba.
Oo, yun lang.
Wala kang pagpipilian, kundi siya lang na.
Mm. Oo. Pero ano, um, may ano siya, may less siya pag ano, pag apat.
Apat na tao.
Hindi, pag pa, the more na madami kayo.
So yun guys, napag-usapan namin dito yung magpapapicture kayo na meron kayong costume na isusuot na parang, para siyang sinauna. Ah, yun talaga yung isa sa pinunta namin dito, pero wala talaga kaming balak magpa-picture. Parang gusto lang namin din mag-inquire since matagal-tagal pa naman kami mag-stay dito.
So, ito lang yung space nilalakaran namin.
Ah, hindi naman na kami magpapapicture sa tsaka na lang kasi mahal din siya, totoo lang. Pero, pero the more na mas marami kayo sa isang take ng picture, mas, ah, kaunti lang ang babayaran. So, yun yung pinag-usapan. Nagtatawa na lang kami kasi medyo may naalala lang kami.
Putting Southeast Asian It will be called Nanay.
I love love.
Mm-hmm.
Titingnan ka ng mga babae uno. Umayos ka ng kilos mo.
Yun o. Yeah.
Titingin nga sa kanya.
Yung nakaputi nga yun oh. Kanina, hinabol pa siya ng tingin.
Ayun, patingin tingin sa kanya yun.
Andito na, papunta na sila.
Wet your lips, ano?
Eh.
Wet your lips.
Andito na. Tingnan natin.
Tingnan mo, tingnan na. Nak, ganun, no? Ganun mo. Oh, you smile, uno, you smile.
Doing. Oh no.
Uno.
Ayun no, titingnan ka. Yung nauna na nakaputi.
Nakatingin sa kanya kanina eh.
Kanina pa, humabol pa dun. Tara, balik na tayo.
Balik na tayo?
Oo.
Ano may lalakad dyan? Ah, parang nagbabike-bike, ano yun?
Oo.
Parang ano lang, ano, no?
May picture ka.
Dito talaga, ano? Matatanda tingnan ng lalaki sa sa babae, no?
Ha?
I know, like there's the beach.
Matatanda tingnan.
Yeah.
Na?
Ha?
Matatanda tingnan yung mga lalaki kaysa sa babae.
Oo.
Tatay, look, that, that's the sea. Strawberry kiss, Nanay.
I like this. I like this strawberry one.
Alin? Let's see. Come on, let's check.
That's it's a pirate ship.
So dito nakabalik na kami sa bandang kanan na side. So pabalik na kami. Papunta naman kami doon banda kanina sa may parang pakaliwa na side. So medyo yun lang yung mga nakita namin dito sa bandang to. Pero ito na yung papuntang kabila. Medyo maraming shop, inuman, kainan, ganun. Tsaka dito medyo mas masaya. As in parang masaya.
Oh, I thought I thought that was a real person.
Tsaka maraming tao.
Yeah?
Kumbaga crowded siya.
Ah, ito nga yung dulo, tay. Puro siya sa side na to.
The entrance. Pwede nga ako.
Puro siya kainan.
Ano yan?
Every time in the in like a shopping place, they always have like a place for you to watch all the history here.
Yeah.
It looks like a small version of Amsterdam.
Oh. <laughs>
Yeah! Eh, gratis oh. Gratis yan, di ba? Ay, hindi.
I wanna have the wind.
Don't touch the, ano, the, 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 the glass.
I, I really wanna have those clocks.
Let's go.
Come, let's go sa find pa. Come on, dali. There's more pa. There.
Right?
Ay, tira mo sila.
Ayun pa tayo photo truck. Oo.
No, it's Mister
So ayun guys, madami pa pala yung shop na pwede kayo magpa-picture. Ang buong akala namin ay iisa lang. So tinitingnan namin yung mga price ng mga pagpapapicture na yon. Um, may iba din, mas may mababa, then yung iba may mas mataas. Dito parang bandang mataas. Sa side na to kung makikita nyo, ang dami-dami ng tao, very crowded na. Sobra. Pero okay lang naman kasi buti na lang yung panahon ngayon, mahangin na may kaunting init pero malamig.
Daming tao.
Ay, tingnan mo.
Hmm?
Vintage stuff. There's a sound.
Ito pa oh, yung photos in costume.
Ano?
Meron din pala dito.
Madami, no?
Oo. So, dun, dulo na sila.
Oh look, it's it's their studio in nineteen thirty and nineteen nineteen fifty-five.
Yeah. Hmm?
Mama,
Yeah. Yes, behave. Ito pa. Tingnan natin yung price.
There's a lot of people.
Aga nila mag-enjoy, no?
For you.
Ayun oh. Dutch mini pancake. Wait lang. Tay. Tingnan natin yung price.
I know, look, there's gummy bears.
Pasok sa
I like that gummy bear. I like this one.
There's gummy bears, Nanay.
Yeah.
I like this one.
<laughs> Uh, let's see.
Hello.
Hi.
For Mama.
<laughs> No.
No? No. All right.
<laughs>
I think so for Mama.
Yeah. It's it's okay to take video. <laughs> Yeah.
Yours? Yes. That's yours, eh?
Thank you.
Alsjeblieft.
Get it. Get it.
Dat is tien euro.
We can sit down here.
Okay. Sige.
Mm. Oh, it's so hard to.
Magkano tayo?
Five isa.
Huh? So, sampo.
Okay.
And the chocolate?
No, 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 no.
Dito na tayo.
Can I taste?
Chocolate waffle.
Can I taste?
It tastes chocolate.
Yummy. Okay.
Mm, yummy chocolate.
You like it?
Yeah.
Wait, Josh, wait.
Mm.
You have.
Mm.
Yeah. Yeah.
Yes, thank you.
Hmm?
And
Let's go na. Go.
You guys think?
Uh-oh.
And then I look at It looks like we're in a small, we're in a small big.
Yeah.
Lekker stroopwafel.
<laughs> Ito tayo, oh, yung sinasabi ko sa'yo na cheese.
The cheese?
Oo, yung bigay ni ano.
thirty-two? Apat at thirty-two.
Walang, wala silang free taste.
Huh?
Ito yung mga ano.
Cheese square.
Kaya ka isa.
Young cheese. Four weeks. No, don't touch it. Four weeks on young cheese.
Are this real cheese?
Oh, yeah. Ito mo dun, oh. That's how they make it, the cheese.
Do you read everything here?
Uno, come, dali. Halika, may picturean lang kita dito. Dali ka muna.
Can I go to the kitchen?
Ha? Careful, ha?
I know this is where they make the cheese.
Yeah, here. So dito ginagawa yung cheese. Pinak Yan. Pinapakita nila.
What do you see?
Hmm? Let's go, uno.
Pinakamasarap.
Ah, galing na sila dito?
Look, look, it's an empty river. I think that river, I think that's uh sea leads to uh the
Bakit naman?
Ano nga niya ginupitan? There, you want?
Aga nila makita.
You want to take a picture there? Huh? Go.
Kay Malay. Kay, kay Willie, hindi lang ganyan kalaki yung yate ni Willie.
Hmm?
Uh, I might see out. I, I want to see out.
Wala, hulugan na to euro. Hulugan na to.
Para?
Para makita mo. Can I see it? No, it's closed because you need to. Did you see a bird?
But what which thing is it?
No.
Coming. Where are we going? Oh, I wish we could spend some more time here, not
Ay, magkano kaya yung papunta doon? Maligo sa Ako tatayuan ko ng barya.
No, don't make it. I want to make this awesome.
Can we go to the playground?
Go.
Yay!
Go straight. Oh, watch out ha, baka may car.
Stop!
Wait, there's... Oh, oh.
Hmm.
Go. No car. There. There. Okay.
Can we go to the playground?
Mm-mm.
Helmet?
Yeah. Sige, go.
Up?
There, there. You go. You go. You bring your bike there inside.
Can I put my and I'll put my helmet on my bike?
Yeah.
Okay.
Go.
Can I put my helmet on?
Later na, you bring your bike first there.
Oh, at the playground?
Mm-mm.
Oh.
Okay. Other side, other side.
Okay.
Okay.
And put my helmet on the bike.
Yeah. Here.
Hmm? And can I put my helmet on the bike?
Here. Yeah. Go, Dos. Yee.
Whee! Whee! My whee! Works like this one.
Mm, go. Not fast, Dos. Oh.
There, there. Here, right. Why? What happened? Careful. There, there, here.